Kumusta naman pala yung ano niyo doon? Ang laki ng ano niyo doon na nabili niyo doon ng lupa na lupa.
Isa lang. Hmm. Nagid.
Ang buhat magbalik, pagbalik, pag pagbalik daw. Pag mo magbalay.
Ito sa balay dito. Dito sa
Ah, bukod doon sa kubo.
Ha? Oo. Gusto nga ba? Buhat ang balay niya para nana na ba? Nanay.
Ah, pa, pa ano na lang, pa, punta dito, punta doon.
O di ko biyan Malalag.
Pagkabakasyon lang.
Taga taga tuig, mo ko diri kay ay may Malalag kay na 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 nagpatay ko diri.
Um, siyempre.
Ano mo itong bato itong ipang nga magipang kuan.
Uh, ano ko, ay, punta natin si Kalingap Awe.
Ano ko.
Kumustahin natin kasi matagal-tagal rin na nandun sila sa Daet.
Hmm.
Lakas ng mga views na doon. Siguro, kumikita yan si Kalingap Awe ng mga one million per year.
Alay.
<laughs>
Basta mag-views ka guan, makita mga sa mga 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 views, makita mo kung yung views nga.
Ang region nasa ano, nasa thirty K, forty K,
O kung mag-views ka guan yun, o kanang nga mag-views ka ganyan lagag one hundred pa boss, o one hundred.
pinakababa fifteen K, di ba?
O kung mag-views ka kanang o one hundred, o boss ka. Ano yung sweldo na mo kag one hundred.
Buti na.
Kung mag-views ka kag twenty, mga twenty trenta, fifty, sixty.
Kami dito sa ano, sa Mindanao, alam mo naman yung dito sa Mindanao sa atin. Mababa talaga ang views. Buti na lang nandiyan si Kuya Val, ginawa kami ano, ginawa kami ambassador at saka deputy at saka may sahod tayo konti.
Ah, okay, okay. Ah,
Pero tinutulong din natin yung sa mga ano, tinutulungan natin.
ah, nagkabayad ko. Nagkabayad sa mga kurente, tubig, <laughs> di ba?
Hmm, bayad kuryente, ano rin, tinutulong din natin.
Hmm.
Halimbawa, may naglingap tayo, may bibigyan niya ng pamanok, yung mga pamanok na uh, yay nila, uh, tapos itong pabili para gulayan ni uh, Irene D B.
Hmm.
Tapos si Marlene Chang, magbibigay minsan ng pabigas, at saka si uh, Ate Inday P B ang palagi.
Hmm.
Uh, nagbibigay si Ate Inday P B ng palagi, pabigas lang.
T V. Di, salamat ma'am sa inyong pag-support ng ano, Biga Agnes, salamat.
Uh, maraming salamat Ate Vicky, uh, Ate, uh, Ate Inday P B sa inyong mga tulong, Mama Marlene Chang, Ate uh, Sisay, at saka Sis Irene D B.
Oh. Malaking tulong sa kanila. Pero kung wala yung matulong yan, talagang kayo mukhang tamad siya do.
Oh, mahirap talaga. Uh, hindi naman masyado, pero wala lang tayo.
Ah.
Kaya lang, wala tayong.
<laughs> Mayroon man, uh, masaya.
Pag may ano, pag may uh, may income dyan sa tindahan, yung renta dyan, sa, bago kami makapaglingap.
Uh. <laughs> Mas, mas okay na kahit mahina basta mayroong buwan, okay na yan, no?
Hmm.
Oo.
Kaya nga ganun. At saka yung views namin ngayon, nakasahod kami isang beses noong uh, March.
Oh. Oh, yan.
Uh, naka, umabot kami noon ng ano, hundred, uh, hundred seven dollars yan na, na sweldo.
Oh. Oh, yan. Yan.
Uh, yung ngayon, Si Inday, uh, si At, si Sis uh, Irene D B at saka si Sis Yay, dahil na narinig nila na yung views namin is only seventy-three dollars pa lang.
Hmm. Hmm.
Kaya doon lang nagpadala sila ng uh, Team C, si Irene D B at saka si Sis Yay, para yung sahod namin bali sana nung Mayo, uh, ma- ma-withdraw.
Hmm. Hmm.
Kaya lang hindi tayo umabot. Ano na tayo?
Nya.
Ngayon na tayo umabot.
Oh, wala kayo bro.
May June twenty-one pa.
Hindi pa by June pa ma-withdraw.
Ay, yun ba?
Kaya yung tulong na pinadala nila doon na para tulong doon kay sa Tatay Sinon, sa mga mga, mga ano na yan, mga June na yan. Pero ngayon na uh, si Kuya Bal, uh, binigyan kami ng sahod.
Hmm.
Uh, yun muna ang i-ano namin, gagastos.
Mag magkano mo, magkano buwan?
Ne.
Asay mo lang.
Ano sa akin bilang uh, sa sa YouTube?
Oh. Di ba?
Ah, kay Kuya Bal, no?
<laughs>
Kung sa ano sa ambasador, siyempre yung tinatanggap rin ni ano, mga ambasador natin K at saka yung five K sa B, uh, D P O T O.
Sige. Oh, yun ano, okay na, may yung fifteen, ha?
Uh, kaya malaking tulong, oh, may pambiyahe, may panggas na tayo, may pangkain.
Um, asa man ka magbuwag? Di tambay-tambay ka fifteen, no?
Yan nga.
Bisa ka dirig.
Yan nga.
Malaking tulong talaga, no?
Kaya
Bisa ka dirig five thousand diri. Hirap mo.
alam mo naman talaga yung ano, Mindanao, ang hina ng views.
Oh, at
Kaya sabi ko, punta natin si Kalingap Awe kasi yung napurnada natin pagdalaw sa kanya, naka one point seven na. Nang, nang na, nagpunta kami sa iyo hapon, na dumating lang Maricho, galing namili yata yun, kung saan yun namili.
<laughs> oh, oh. Imong bagay.
Oh, ano lang, i-live ko lang, na konti lang, ano, konti lang, ano.
Ah, uh, ano, uh, imong topic, topic.
Umabot, umabot na agad ng one point seven. Kita mo, ansa ka lang yung ano ko, tinapi ko.
Topic. Topic. Ang kana mag mag mag-live mo di po, di yung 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 kami
Eh, siyempre.
phone mo. Bago mo dool. Udah, singko na, singko mo.
Eh, yung mga anak mo, kumusta na yung mga anak mo, Kalingap Awe, being, uh, being, uh, being ama sa lahat ng mga anak.
Hmm.
Eh, halos lahat, vlogger na rin, di ba?
Oh, sige na, yung dali pero di ba ba ang yun pero ano. Ano pa lang. Ma lagi ma ma scout ba, no?
Uh, si Angeli, malakas naman si Angeli, malakas si Angeli.
Ah, puro man may may go sila.
Lalo, Jamindon, lakas.
Puro mga puro mga may
Lalo, lalo na siya, Mikey.
Puro mga cake.
Grabe.
Di ba? Ang problema, no, content. <laughs> Ano ba content, no? Dapat yung ano, safety.
Paano yung, ano, paano yung mga beneficiary niyo dito ang nadudong? Sino magano yan?
Awa, ba, ba, di mate, naan, arawan nila niya.
Ah, oo.
Ah, ako nga.
Hindi, kung, kung ganyan na may padala kay Dodong o kaya sa inyo, sa mga beneficiary, pwede rin namin ihatid.
Namo, oh, diyan. Namo, oh.
Kasi Davao del Sur man tayo, oh, Davao man tayo na team.
Hmm.
So, pwede rin yun, kami na maghatid.
Oh.
Yan lang namin, galing sa inyo, galing sa sponsors nyo.
Oh. Ganyan.
Kung anong dapat gawin para
Uh, hindi hindi naman hadlang na nandun kayo sa diet, tapos nandito, nandito yung mga ibang beneficiary nyo na ah, hindi matiran. Kung mayroon na kayo ipa, pa, gusto ibigay sa kanila, pwede rin namin ihatid ni Kan, Kalingap Agnes.
hmm. Pwede oh. Pwede yan, nandito kayo.
Uh,
Naman ko kayo.
total, ano, yung mga sasakyan niya, dalhin niya doon sa ano,
Pag ganda dito, dito, yung team dito.
uh, pang, pang ano, no.
Pagbalik, pagbalik na, ah, tayo niya.
Ah, pag punta mo na dito doon bago na dalhin niya doon.
Oo.
Mm.
Ang team niya, team, team, team niya.
Hmm. Yeah, may mga driver naman, nandiyan naman si Alex Librada at si ano, Business Game, dyan dyan.
Yan dyan. Yan dyan, yan dyan.
Oh.
So, kaya kahapon no, yung, yung, yung isang araw, kami sa, ano, Alabel, kami doon, no?
Kaya nga nung, uh, nung uh, eh, ano sana namin si Maricho, <laughs> eh, eh, video sana.
Sisi plastic nila.
I-vlog sana.
Sabi niya, antayin niyo lang si Kalingap Awe.
<laughs> Maya,
Ay, oh, walang problema.
Hindi pa sanay si Maricho i-vlog.
ha?
Uh, hindi pa
Mayain
<laughs>
sanay.
yan.
<laughs> Mahihain talaga si Maricho.
Mahiyain niya.
Mayain yun. <laughs>
Oh.
Kaya nga sabi ko, ah, ano na, timingin na natin siya, no? Kalingap Awe.
Yan, tumawag siya kanina, hindi lang nasagot ito.
Oh, hindi lang nasagot ni Kalingap.
Yan.
Ano yan, ano? Kalingap Awe.
Ikaw magta nagtawag.
Uh, ako nang tawag.
Ah, siyempre, kay nakabalay, kami butong sa play, babos kwarto, ito butong ako biya niya, balay ko.
Oh, busy siya. Oh, busy.
Kaya tinanong nga namin, ano mga plano niyo Maricho? Siya, si Kalingap Awe na magsabi. Pero ano, paano yan? Na, na ma, okay na yung mga bu uh, buhay niyo doon sa dahil sabi niya. Parang, sabi ni Maricho, initially,
Hindi man, hindi man. Kain lang, ha? Yung dato, kain lang. Hindi mayaman yung.
sabi ni Maricho, sabi ni Maricho, initially, na ano daw, baka lilipat na dahil kayo doon.
Hmm.
Kaya nalungkot rin kami, nalungkot kami ni Agnes na
Ano na lang.
iniwan na tayo ni Kalingap Awe.
Pero mo, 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 mayaman kay, kaya mo, marami ko kaibigan.
Ayun pala, pabalik-balik lang. Hmm.
Kahit saan barangay, kaibigan natin, siyempre. Ba't di, no?
Hmm. Pwede rin natin, ano, yung lahat-lahat na ginawa natin, lahat na ginagawa natin na pagtulong nito, maaari din natin ituloy-tuloy rin yun.
May singko.
Kasi
Ano ba, tayo mo manggi, pang ano, di ba?
Dala sa
Tayo, tayo.
uh, nandito naman kami.
Hmm.
Hmm.
singko kay.
Eh, bigay lang yung complete address, ah, matuntun din natin yun.
Oo.
At sabi ko sana uh, maabutan natin mamayang hapon si Kalingap. Kasi balak namin ngayong alas tres ng hapon kasi medyo malamig-lamig na. Punta namin sa Tatay Silong yung uh, uh, tatay, uh, i-repair namin yung kubo niya.
Hmm.
Uh, kasi matandang binata yon, uh, pinalaga namin ng manok. Base sa programa natin dito sa Davao del Sur na magkaroon ng pamanok at saka pabinhi ng gulay. Tapos, uh, para uh, hindi lang na umaasa sa atin na may bigas na ibibigay buwan-buwan.
Kamay, oh, kamuti. Hmm.
Kasi bihira tayo makaikot sa laki, sa dami ng mga beneficiary natin. Bihira tayo makano, bihira tayo makabalik agad.
Hmm.
Kaya uh, magugutom lang pag hindi tayo naghahanap. Kaya binigyan namin ng uh, solusyon yung, yung, yung pamanok, padamihin nila, sa kanila ibenta, tapos yung gulayan, palaguin nila, para may gulay, harvest, may binta din.
Oh, para makanok ba? Oh, oh, manok. Oh, binta mga ang mga ang mga laki, binta yung mga babae, oh, binta, no?
Oo, oh, Yung
Para,
Para dadami.
mga, yung mga babae, wag ibenta para dadami talaga.
<coughs> ibinta, ang, ang mga lalaki ibinta.
Hmm.
Ay, siyempre, yung, yung, yung babae, ano mga itlog ko.
Ito, Kalingap Awe, merienda tayo. May ano dyan, may, may ano, ah, ano to?
Nga, ah. Hmm.
Ayan. Ayun ang ano ko eh. Yung mga, yung mga tanong ko, sabi ko, wala, aalis sa Kalingap Awe, ang lungkot naman. Kaya,
Ay, di, di nga, alis, balik yapon, di ba? Ang, ang oras magbalik kay, ba? Ano yun?
Si Bambo.
bagay, may sukmid naman, madali namang mag-contact.
Kaya ba man ba?
Pa rin yung ano, tawag sa atin.
Hmm.
Kasi, sa ano ko, narinig ko lang, parang doon na yata si uh, Ambassador dati, Rhea.
Iya.
Sa ano, kasi malakas talagang,
Di, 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 meeting ako nito ba?
ha?
Meeting. Meeting. Tapos, tapos.
Meeting kahapon.
Okay.
May meeting na Kuya Bal, ano, ano, yung mga nandun sumasama kay Kuya Bal, inano niya, ina-encourage niya na magbukod na, gagawa na ng ano talaga, ng charity.
Hmm.
Mag full-fledged vlogger talaga. Kaya inano sila, ano sila, Matsagot, sila Kuya Mel, sila Mister J, dami sila, ano, Team Kagawad, uh, Kalingap Katirin, sila, sila Maria Ligaya, uh, yun ang
Si Catherine. Kalingap Catherine Official. Si Larry lang siguro maiwan, magiging driver yan pag may, may ano na license na.
si Lare. Kalingap Awe, uh, hindi pala na uh, doon na kayo manirahan talaga, talaga pabalik-balik lang rin kayo dito.
Oh, balik-balik ako.
Uh, pag may ano kayo, pag may mga gusto niyong tulungan natin dito na ma, mag, oh, halimbawa, magpadala kayo, kagaya ng dalawang matanda dyan, na pwede natin, pwede pa rin nating hatiran uh, mga beneficiary niyo para tuloy-tuloy pa rin yung pagtulong.
Hmm. Oh, pwede. Oh. Okay. Nandito man kayo, oh, pwede nga, oh. May kigtoy, plano na ano, tatay, nanay, oh.
Uh, ang Bamik, ano, pakihatid lang doon sa ano, yung support kay nanay.
Hmm.
Kung saan saan yung gusto niyo na pwede nating hatiran, hatiran natin. May motor naman tayo pwede natin magamit. Dali mo lang yan.
Sabi ko sa dahil na. Huwag ka lang magpaglalang.
Dodong Ruel. Ang dami, tuwa nga yung bata. Minsan na nung nilagnat, nagkasakit ng umalis kayo doon, nauwi kayo dito.
Hmm. Panahon. Ah, ano, panahon, basta, uh, panahon ba ba? Panahon yan? Yung mainit, tapos,
Mainit, biglang umulan.
Init pag nag-uli, nag-uwi ka sa bahay, aircon, paglabas mo, init, ah.
aircon, may aircon sa sasakyan, oh. Paglabas, di ba? Hmm.
Sipon mo talaga na abutin mo dyan.
Init, oh, gano'n yan. Aircon.
Ano lang.
Kaya mga Kalingap, uh, ang laki ng pasalamat namin ni Kalingap Agnes na dinala kami ni Awi.
<laughs>
Ni Kalingap Awi.
Oo. Ang sakalam ng Malalag, uh, ang nag-iisang ama ni Roel of Malalag.
Ayan.
Punta sana ko ng Digos.
Ayan.
Go, punta mo na sa Agis pagka pumunta Digos, wala naman. <laughs> Sabi niya dinala.
<laughs> Dalawang beses kami napunta doon sa inyo pero
Oo.
Wala.
napurnada yung ano muna.
Kahapon doon, kahapon na, Marcho, punta tayong padala kay bili ng mga una, litikpan.
Ah.
Ah.
Pagka doon pagdating ba, mayroon tayong mga una, mga punda, punda, una, punda.
Hmm.
Uh, bili kami isang litikpan kasi, ano yun, litikpan, mahina.
Mm.
Oo nga.
Ay, ano, isa lang, litikpan. Kahapon.
At timing yun. Pagdating namin doon, wala sila.
Timing pagdating namin, wala. Sabi ni Jan Jan, Cool, wala dito si ano, si Papa at Mama. May
Mm.
Ya, yung, yung una din, wala ko din.
pinuntahan. Kuman
Punta kami, ano, punta kami doon sa, ayan, minsan, doon sa Annabel, kuha si Jan yan, kuha yung plastic, ano, yung plastic na
Alabel.
yung license niya.
lisensya, oh, amon ito, amon kuha, sama yung macho. Punta kami, sama.
Ah.
Sa ano, diyan yan,
Buti nandyan na, dumating na yung lisensya para uh, ano talaga, legal talaga yung pag, uh, pagdala ng sasakyan.
um, nandyan na, oh. Oh, maano pakita nga ba, plastic ba, kasi yung ano niya, ano na. Meron po yung plastic, parang, parang ano, parang papel lang, no, yung dati.
Uh, papel mo yan, temporary man yan.
Papel ba, papel, pare.
Ngayon, plastic na.
Pa, yung plastic,
Parang A T M na.
Yung plastic na, oh, ay, pwede yan.
parang A T M na, plastic na talaga yan.
Ang lima, yan yan, pwede na mag-isa punta. Kaya meron ng plastic na kamay, lisensya.
Kaya sabi ko, ha, ang hirap paghilapin itong Kalingap Awi. Nagpunta yata doon sa mga beneficiary niya.
<laughs>
Yung pala, namili.
Hindi, namili yung mga ano, gamit ba yun?
Mga gamit. Baka pagdating lang doon ng Roel, kukulangin yung mga electric fan dyan.
Litikpan, uh, unan, dong punda, punda, unan, punda.
Uh, yan, yan.
Ayan, kasama na si Langga Rochelle.
Siguro, anong anong plano Kalingap Awi?
Oh, sama daw.
Tama si, si ano, Langga Rochelle.
Oh, sama daw.
Ayan mga Kalingap, aabangan natin yan ha.
Abangan ninyo.
Darating dito ngayon June three or uh, anong mga pizza yan, basta sa June, darating dito si, si Langga Rochelle at saka si Roel. Ayan, an, antabayan natin yan mga trosa, mga supporters ni Dudong Roel.
Dudong Roel. Kalingap.
Sabi pa nga ng mga taga Davao, Sir, kailan magdating si Roel at saka si Langga Rochelle, pupunta kami dyan. Antabayanan nyo lang, abangan nyo lang.
Uh, abangan lang yung live nila, no?
Si Tay Mayon.
Hmm.
Naga,
Tayo yun, yung taba na
Sabi yun, oo.
oh,
nandito noon, nung
Oh,
pumunta noon
punta dyan.
hmm.
na nandito si Roel.
Oo.
Nagtatanong,
Uh, abangan nila, baka mag-live si Roel, no?
hmm.
Oh, kita-kita yun. Baka sa Davao, mag-live
Mm-hmm.
Kita-kita tayo.
yan.
Sila Ana Kuroda, nagpunta dito, pero hindi kami nagpangita kasi sinabi nila na nandyan na sa Davao.
Hmm.
Nung nakalapag ng eroplano, sinakyan na, kaya alanganin na.
Hmm.
Dito sa Davao del Sur, tapos doon sa Davao City, alanganin ang oras, kaya ano,
Uh, hmm.
Sana.
pasensya na doon kay Ana Kuroda, hindi namin na, hindi kami nakapagpakita doon.
Hmm.
Yan po, ah. Nya, uy, kuya na kasi, oh, tanghali na.
So,
Ha?
Ayan.
Sige tayo.
Magpaalam na si Kalingap Awe.
Sige tayo kinto, yung oras, oh, ano, puto ka mo, puto ka digos.
ayan, yan na, uh, Kalingap Awe.
Ha?
Maraming salamat sa
Maraming salamat sa
Oh, sige.
pagpaunlak. Maraming salamat sa
Okay, salamat po. Thank you, thank you sa
pagbisita.
pagbisita.
ulitin. <laughs>
<laughs>
Yun na nga, sabi ko nga, tatanungin sana kita kung kailan kami mag-umpisa mag-iyak eh. Kasi sabi ni Maricho,
Huwag iyak yan.
Huwag muna.
aalis na daw kayo.
Ah, hindi pa, tagal pa.
Huwag muna.
Ayan.
Ayan, may one month pa.
Matagal pa.
Ayan pala mga kalingap, si Kalingap Awe, papunta doon, papunta rito lang. Pag ganun-ganun lang, ah, pabiyahe-biyahe lang.
Ganun lang. Ganun nga ba?
Uh, at saka kung mayroon man lang ibibigay doon sa mga beneficiary nila, ipapadala nila sa amin.
Para hindi pwede iwanan. Oo, oh, ganun, oh.
Pwede naman yun para tuloy-tuloy yung pagtulong nila doon sa mga beneficiary nila.
Tuloy, oh. Hmm.
Yun lang po mga kalingap.
Maraming salamat.
Maraming salamat. Bye-bye.
God
Bye-bye.
God bless you.
bless.